Good morning at hingal na ang inyong lingkod. Ito daan, buddy, papuntang 34. Yan. Roving kami. At paakyat nga oh. Kalsada muna. Muna namin yung gilid ng kalsada bago dun sa mga boundary. Pero bago yan, intro muna tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Yan nga at nakadaan kami ng puno ng paminta. Nanghingi ako kay kuya. Ayan o. Amlay. Tatanim ko sa bahay. Para after 5 to 10 years may bunga na.
Oo, tagal.
Pwede, gulay no, dami.
Dami nga, meron pa rin doon.
Ako paglalagyan pa, yan. May gulay doon bahay, yung sihi nga doon niluto. Ay, oh, mamaya ay. Nandito sila.
Bali ito area na to eh. Yan ang aming binabantayan.
Gulay. Oo, may
Eh, ikutan namin mamaya sa loob na kami niyan.
yan.
Tingnan namin kung may nagputol, nag-uuling.
Oh, bilisan din mo ang ganito. Kailangan bilisan ko yan. Balik sa dati.
Wala na yung daan dito eh. Daan dati yan eh. Pataas. Yung tangke ng tubig. Punta ng barangay.
Manutok.
Ito. Sinasakop to sa Manotok Residence to. Haunted house. Yan.
May umo.
Pero natamnan ng mahogany.
Ang bago pa rin.
Nag-overlap.
Iya, kung tayo dito. Balik.
Maganda naman at hindi na masyado maulan. Mapapakita ng araw.
Sama-sama ko na ito.
Yun oh, ganda ng view.
Ganda ng view, walang kapag
Nakita mo ba yung baliti na yun? Baliting patay na yun. Yung nakatayo ngayon, parang tore ng simbahan.
Oo.
Yun. Sakop natin yung 34 pa yun.
Laki ba?
May guho ba di oh?
Bago lang ano.
Oo. Sa 24.
Wala pa yung dati.
Wala pa.
Bago lang ano, pula oh.
Yung mga body ko ng gulayan din oh. Dito kami sa kabundukan.
Lawak talaga ng
Grabe, ganda oh. Oh, paragatan.
ganda ng ano, view.
Ganda dito ba? Oh, kita pa ito yung ano kaya yan ah? Puro, ano yan, bakawan?
Baluti.
Yan, balutin na yan.
Oo.
Eh.
Oo. Maraming nababa dito eh.
Yan, bale. Dito pa kami sa gitna ng lot 18 sa kagubatan.
Hindi, dito na sa baba.
May sinuot kasi kami.
Ay, mga taga-taas yun. Mga
Okay naman yung bandang, yung kalahati, nakakalahati na kami.
maganda kong tubig sa ano.
Okay naman yung kalahati. Wala namang anumang pinutol ng mga kapunuan.
Hanggang dito nga na sila sa may
Inabot na nga kami ng lakas ng ulan. Yan o.
tayo pa doon.
Oras natin mag-aalas 9 na.
Hindi pinapapasok.
Nag-umpisa tayong umalis sa resort ay 7:30.
Bawal nga doon.
Ano?
Doon ako. Doon ako nagbantay.
2 oras na tayo nagro-roving.
Dito tulay. Hindi sa tulay. Tulay din ayaw ko pa. Payo ko pasuhin din.
Bale, binabaybay namin itong daan.
Maganda. Sir, baka pwede naman.
Yan.
Ay, ano.
Binabaybay na namin to.
Diba? Diba?
Dito may daan din dito pero hindi na namin area yan.
Ay, bawal daw.
Itong bandang kaliwa lang ang aming area.
Biyahe nyo lang kaway ko eh.
Galing na kami dun sa baba kanina. Nakait lang ulit namin dun para mas ikutan naman itong pataas.
Ano nga ito? Ito motor mo yan. Hindi naman dito mamamana.
Itong bandang taas.
Ay, kung madadala mo ba yun? Hindi naman dada.
Wala namang nagagawing tao rito. At mula nung huli kami mag-roving dito eh, wala pang nagawi. Ibig sabihin, wala na sila na iniikutan ng gwardiya, eh hindi na nila iniikutan.
Malayo pa yata dito sa 18, ha? Malayo pa.
18 na ito.
Pabakas tayo sa lang
18 ito, buddy.
Ang sarap ng 18.
Oo, 18 ito. <clears throat> Bago nga pala namin kasama si Bagol Bagol. Yan o. Kasama namin yan bago.
Ang bago.
Nanunood tayo.
Dito na marami na.
Nanunood tayo sa daan. Okay. Update, update na lang ulit tayo. Yun oh. Pahinga muna kami.
Kami.
Tapos na namin. Nakatambok na namin yung huling muhon ng lot 5 dito. Oras natin na mag-aalas 9:30. Medyo napabilis kami. Basang-basa nga oh. Basang-basa kami sa ulan. Pababa na kami. Baka mga alas 10:30 nandun na kami sa lot 18. Sa pinagparadaan ng motor. Dami dito noon. Ay bagong-bago pa dati rito. Saan saan. May mga inakay, yung mga bagong ano na baboy damo rito. Ngayon na lang, ano, wala na ba din itong nag-ulan ano?
Wala. Wala na.
Wala yung gala na.
Binibisita lagi yata nito ah.
Baka.
Ni Alehe.
Ano ito, bulis yung tagbak ko.
Ano, nginat-ngat?
Ano kaya, ano kaya ano?
Alin? Yan? Ay, kinakain niya yan. Yung mga yan. Ay pala, ito yung kasama namin bihasa sa gubat to. Hunter to dati.
Nakain pala yun.
Bago magwardya kaya sanay ito.
Ngayon hindi na kasi bawal na eh. Bawal na yung pangahunting ng baboy damo kaya binabantayan namin tong area para dumami. Dumami ang karne. <laughs> Joke lang. Para dumami yung mga baboy damo at saka mga unggoy dito. Kasi yung mga unggoy nga bumababa na dun sa amin sa resort sa dumadami na.
Nakikipagpumustahan na.
Umaamo na.
Nakikipagpangal.
Mababait na yung mga unggoy dahil hindi na sila nabubulabog simula nung binabantayan namin tong area na to, nirurubing-rubingan. Pinagbabawalan yung mga nangahunting dito sa loob ng sasakupan ng Nature Valley. Kaya yun, dumami yung mga baboy damo. Dito na lang sila lagi nag-iikot. Dumami yung mga unggoy, mga bayawak. Yan. Yeah. Yan. Yun, dito na kami. Malapit na.
Parang may ano doon pati.
100. Ha?
Parang nandiyan sa Belgian ito.
See?
Oo nga. Ang daklit yun ah.
Ay, Avellaneda?
Ayun nga, ang daklit.
Ano?
Uy, Belgian.
Baka hinatid lang si Kuya Rico sa taas.
Ay, baka sumilong.
<clears throat> Dito na kami. Nakita na yung guardhouse. Lapit na kami sa kalsada. Yan ang kalsada. Tumbutang ito dapat ang laging apak yung puwit.
Oo. Ako.
Sakong. Hindi pala puwit, sakong.
Hulihan.
Hulihan.
Ako, hulihan ko.
<laughs> Dito na kami sa kalsada. Oh.
Pag-quit dito sa luto.
Alas 10 na ang oras natin. Tapos na tayo sa pag-roving sa lot 18 at lot 5. Ito na kami. Ay, ako. Yan. Hanggang dyan yung sakop natin, yung mahugaling yan. Pag ano yun, pataas, patumbok yan doon sa ano, sa muhon doon. Ayan, hanggang dyan lang. Oh. Dito na kami. Bumaba kami rito sa lot 5. Pag nalagyan namin ng guardhouse yung lot 30, 31, ay di okay na. Makalusot-lusutan, puro guardhouse na. Dito kami. Yun, at nandito na nga kami sa ano, resort. Nakabihis na. Nakaligo na. At pinuyog kami ng ulan sa kabundukan. Pagrurubing ano. Ito na nga si Tikboy. Buraot.
At Tikboy. Tikboy <laughs> buraot.
Buraot na.
Woo! Naburaot na Tikboy. Yan, hindi ko may butones ah. So paano, hanggang dito na lang yung ating video at kita-kita ulit tayo sa mga susunod nating adventure ano. Yung adventure natin ngayong araw at talagang maulan, hindi tayo masyadong makapag-video kasi napakadulas ng duyan, ano, ng daan, duyan pati. Ayan, medyo maganda nga na ng panahon ngayong tanghali. Pero kanina umaga talagang maulan nung kami nagro-roving. So, paano, hanggang dito na lang at kung natapos mo ang video na to, huwag ka makalimutan, huwag mo kalimutan, huwag mo kalimutan, huwag mo kalimutan na mag-subscribe dyan sa baba na para matulungan mo kami sa paglago ng aming channel. Yan, shout out. Kita-kita tayo sa susunod na video.